Topic natin, mga pagkain pwedeng kainin kapag may fatty liver disease. Marami sa atin nababasahan through ultrasound, meron daw fatty liver disease. So isipin natin, nako, ano na kaya ang pwede kong kainin at saka ano yung makakatulong sa akin para hindi na tuluyang lumala ang taba sa ating atay. Kasi nga, itong non-alcoholic fatty liver disease, ang tanging pwede nating baguhin ay yung ating kinakain, tsaka yung lifestyle natin. So may mga tinatawag na mga pagkain makakatulong para sa ating atay. So in general, ito po yung mga nakakatulong sa ating liver. So ito po yung mga example at isa-isa kong ipapaliwanag at ibibigay sa inyo a little later. Ang non-alcoholic fatty liver disease ay nagkakaroon ng mga taba dun sa ultrasound. So nakikita nila yon. So ayan po yung mga yellow na taba kasama ng mga normal na selula. Ano ang dahilan? Usually namamana, maaaring namamana kasi mataba. Pag-check ng blood test, mataas yung cholesterol. Tapos meron ding diabetes. So hindi nila gaanong nagagamit yung insulin. Kaya nga yung mga pipiliin ding pagkain, eh yung mga nakakatulong sa diabetes, tsaka yung mga low glycemic index. Ibig sabihin, yung mga mababa sa asukal. Nare-reverse naman or nababawasan or ayaw na nating dumami pa yung taba dun sa ating atay. Ano yung mga pwede nating kainin? Pagdating sa nuts, pwede tayong mani, kasoy, pili nuts. Marami diyan sa atin kasi meron niyang mga good na fatty acids. Nakita nila sa pag-aaral, nakakatulong daw ang kape kapag may fatty liver kayo. Isda, kasi gusto natin yung isda at lamang dagat, maraming omega-3 fatty acids. So, bibigyan ko kayo ng mga example, ano yung marami doon sa mga kinakain natin. Alam nyo ba yung mga berdeng dahon ng gulay at saka gulay in general, maganda din. Katulad ng broccoli at saka yung spinach. Pag sinabing spinach, yung mga kangkong, alukbati, yan ho, maganda sa ating atay. Avocado, kasi meron siyang magandang oil. Almusal, oatmeal na ang kainin natin. Pagdating naman sa, syempre gusto rin natin mag-milk doon sa ating kape o doon sa ating inumin, pwede po yung mga soy milk kasi galing ho yan sa soya. Pagdating naman ho sa seeds o kutkutin, pwede tayo yung mga buto ng kalabasa. Anong gagamitin mantika? Medyo mahal lang po, pero kung kaya po ang olive oil, pwede din. Inumin, green tea, kape, at damihan nyo ang inyong tubig kasi nakakatulong yung hindi kayo ma-dehydrate. So, gusto yan ng ating atay.
Pag sinabing pagkain, gusto natin yung hindi na masisira talaga sana yung selula sa ating atay. Mas magagamit yung insulin, nakakatulong sa pamamaga, tsaka mas mabawasan yung taba. So yung mga healthy fats kasama doon yung mga omega-3 fatty acid, ang mga meron po, itlog, tuna, mahilig tayo mga Pilipino sa tuna, panga ng tuna, tuna belly, tapos yung mga tanigi, tamban, tawilis, tunsoy, dilis, marami ang omega-3 fatty acid. Hasa-hasa, matang baka, mahal kasi ang salmon na yan. Tapos, pagdating sa mga berdeng gulay, broccoli at saka yung kapamilya ng kangkong, alukbati. Tapos, yung mga beans, maganda din. Beans, olive oil. Ang isa pang maganda, yung monounsaturated fatty acid. So, nakukuha natin ito dun sa olive oil, sa avocado, tapos dun sa ating mga nuts, kasoy, mani, pili nuts, peanut butter, bukod pa dun sa ating omega-3 fatty acid. Gusto natin, mas marami din tayong mga antioxidants. Kasi, ano ang example ng antioxidants? Beta-carotene, nakukuha natin to sa mga berdeng dahon ng gulay. Tapos broccoli, tsaka nga yung pamilya ng spinach, kangkong, alukbati. Vitamin E, marami ang olive oil. Tapos yung mga nuts and seeds natin na sinabi kanina, buto ng kalabasa, pili nuts, mani, kasoy. Tapos selenium, nasa nuts din natin. Gusto rin natin maraming vitamin C, antioxidant yan. So kalamansi, dalandan, suha, pomelo, yan. Pagdating naman sa quercetin, bawang, tsaka yung ating sibuyas, anthocyanins na antioxidants, strawberries, may genistein nakukuha natin sa tofu, taho, tokwa. So yan yung mas kakainin natin. Ano nga ba ang pwede nating almusal? Number 1 dyan, oatmeal, o kaya naman pwede din yung brown rice, yun yung gagawin yung champorado. Tapos iba't ibang prutas katulad ng saging, melon, pakwan, mga cereals. Pwede rin naman kayong magluto ng yung mga champorado at saka yung lugaw. Hilig natin yan sa umaga. Tapos egg, scrambled egg, nilagang egg. Pwede rin naman egg whites, okay po kasi gusto rin natin sa ating atay high protein. So egg whites pwede, peanut butter pwede din. Anong inumin naman? Kape, nakakatulong sa ating liver, green tea. Tapos damihan natin ng pag-inom ng tubig kasi gusto ng atay natin not dehydrated para hindi siya mahirapan. So pwede kayong mag-lemon water, tapos yung sabaw ng buko, pwede rin yan. Soya milk, pwede. Tapos yung citrus nga, gusto natin, yung mga dalandan at kalamansi. Pagdating sa prutas, gusto natin yung maraming polyphenols, Iba-iba, yung mga flavonoids, tapos beta-carotenes. So, meron tayo mga banana, bayabas, yung tomato kasi nakasama yan sa ating gulay. Tapos, pakwan, melon, itong ating mga, ang kasoy ho, meron ho yung fruit ha. Tapos yung mga atis, guyabano, pinya, papaya, at yung ating avocado. Favorite natin yan kasi good fats. Wag lang sobrang dami, yung tamang dami lang. Pwede pa rin ho tayong kumain ng karne. Tapyasin na lamang yung taba. So pwede po yung pinakalaman ng karne ng baboy at isda. Pwede din yung chicken, lamang dagat, tokwa, yan po yung mga source natin. Tsaka yung ating itlog, tsaka mga beans, munggo, tsaka iba, yung mga garbanzos, iba't ibang beans. Pero syempre, favorite ng pwede hong delatang tuna o fresh tuna. Pag magsasalad tayo o sausawan, ang pinakamaganda po yung ginagamit sa Mediterranean salad. Olive oil, lagyan nyo na lang ho ng lemon, kalamansi, o kaya ng suka. Any suka, pwede apple cider vinegar or balsamic na vinegar. So, pwede kayo magsalad, pwede magsawsawan gamit ang inyong Mediterranean salad dressing. Ang gamutan kasi talaga sa fatty liver, gusto nila pumayat ang isang tao. Mga 5 to 10%. Sana. Pwede, 5% pwede na, pero gusto talaga nila 7 to 10%. Kaya lang, dahan-dahan lang yung pagpapapayat. Paano mag-eehersisyo. So, gusto natin exercise kalahating oras hanggang isang oras kung kaya, 5 times a week. So, nakakatulong ho ito. Tapos, pagdating naman sa kainin, yun na nga yung maraming omega-3 fatty acid, high protein pwede, kaya pwede yung egg whites. Iwas po sa matatamis kasi nga nakita nila bukod sa matatamis nag-a-add ng calories kasi usually mataas din yung kanilang sugar. Kaya nga nahihirapan yung ating insulin. So gusto nila mababa sa tamis, iwas din sa alak, iwas din sa mga gamot na tulad ng vitamin A at saka paracetamol, konti-konti lang. Tapos damihan yung ating tubig at ibaba yung cholesterol. Kaya gusto rin natin yung blood test natin, mababa yung cholesterol, triglycerides, kasi nakakatulong yon sa ating atay. Kaya yun din po yung mga itinuro nating mga pagkain. Bakit ba nasasabihan yung iba na may fatty liver? Kasi pag nag-blood test sila, yung tinatawag na SGPT at SGOT, liver enzymes po ito. Tignan niyo po yung normal value. Kadalasan, 8 to 45 o yung iba naman sa ibang ospital, 8 to 50. So, pag may fatty liver, tumataas ng konti yung SGPT o yung tinatawag nating ALT. Yan ho yung nakikita nila.
So, ang sabi nga ng Hepatology Society of the Philippines, may tatlong test para malaman mo kung meron ka ng fatty liver disease. Through blood test, isama na ho dyan yung sugar. Kaya nga, ititest sugar, cholesterol, at saka yung sa liver natin. SGPT, SGOT, kasama na rin po yung mga alkaline phosphatase, at ultrasound. Ito yung madalas nagsasabi na, oh, meron kang fatty liver, para malaman kung talagang mild, moderate, o severe yung iyong fatty liver. Sa kanila pinapacheck through fibroscan. So, mas makikita ganong kadami yung taba doon, tsaka kung tumitigas ba yung ating atay. So, yan ho yung tatlong test kung meron kayong fatty liver disease. So, sana po nakatulong itong mga pagkain. Mas dadamihan natin itong mga pagkain ito kapag meron tayong fatty liver disease. Salamat po.